Hello, hello, Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September twenty twenty-five. Naku, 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 this is a Virgo season. Sa mga nag-celebrate po ng birthday today, habang pinapanood niyo po ito, happy, happy birthday. And hope your dreams come true this time. Okay po? So Virgo, kunin mo lang yung makaka-resonate ka ha and leave the rest. Use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. Ang birthday ko po ay September eighteen. Kayo po, ano pong birthday niyo? Comment down below. Okay po? Meron pa tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pamalakas ng isang tanong, you can ask that at the end of our reading. So sa isip lamang po yan ha. Huwag mo isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that later po. Okay po? So Virgo, thank you again sa, sa lahat po ng mga nagdo-donate, sa, sa, sa lahat po ng mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you, thank you po for your generosity, for your kindness, sa inyo pong pagmamahal sa ating channel every time na meron po tayong free reading for Virgo. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So Virgo, ano naghihintay sa inyo ngayong buong, uh, September twenty twenty-five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Wands. Lovely. In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Wow! This is ending, ending of a tough cycle. Napakagandang September ito para sa ating lahat. In the area of what you need, you have the Ace of Cups. Woohoo! Something new is coming. In the area of what's affecting your, your current energy, you have the Ace of Pentacles. Wow, wow. Money, opportunity, new job. Napakaganda nito. In the area of your near future, you have the Empress card. Lovely. In the area of your, uh, challenge for the week, you have the Moon card. Beautiful. May dalawa tayong eclipse. So napakaganda ng moon na to para sa atin mamaya. I-explain ko tong mga eclipse na to ngayong September. In the area of your fortune, you have the Five of Pentacles. Beautiful. Wala lang struggle. Talagang nakabangon ka na from the struggle and the pain. This is a good month for all of us. In the area of your divine messages, you have the Queen of Cups. Yes, your puso, your heart. And the outcome mo for the month of Virgo, bago tayo tumulay ng October, ito yon, mamaya sabay-sabay ito siya bubuksan at the end of our reading. Ano muna lingering energy in your background? Wow, you have the Seven of Pentacles. This is the right time for you to really cultivate, cultivate lahat ng hard work mo mag-pay off. Most especially, Virgo, in your astrology and planetary alignment. Ayon sa iyong um, planet signs, this is the right month for you to really push. Kasi yung Mars on the eighth house natin, ay yung eighth house po natin ay tungkol sa earned income, mga perang pumapasok, ano? And yan ay papasok sa September twenty-two. So it means hard work will pay off and uh, it will lead to significant financial gains. Talagang pera, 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 pera. Makakabangon na from money struggles at talagang lalago ito for the better. Sabi ng spirit guides mo, ngayong buwan na ito, Virgo ang armas natin, talagang tiyaga at pagsusumikap na paghihintay sa isang bagay na alam natin for us, no?
Ito rin yung panahon din ng paglaya. Nakita ko yan for you na yung ibang bagay na alam mong, teka, hmm, nagpapakahirap ba ako dito o hindi? Parang ito yung time na to simplify our life. Especially, meron tayong dalawang eclipse this month. And those eclipse wants you, us, tayong lahat Virgo, to be self, uh, uh, self-assured, for more self-care, and simplify our life. May mga bagay na, simplihan mo lang. Maka, pag sinimplihan mo lang yung mga bagay-bagay, lumabas, maganap, magresulta na ng mabilis, at saka umayos na. So ngayon, just continue digging. Continue working. Continue with your effort kasi yung hard work mo ngayong buwan na to, magkakaroon na yan ng uh, significant na financial gains. Hard work is paying off. Napakaganda ng ating lingering energy in your background. Talagang, uh, talagang uh, waiting for something to arrive. Ganyan, okay? So in our full spread at the center, you have the Ten of Wands. Ten of Wands is hard work. Talaga namang magkatugma. Hard work is paying off. Yes, may perang darating dahil sa iyong pinagsumikapan, pinaghihirapan. Ito na yung buwan na yon. This is our moment. This is our month. Talaga namang kung ano tong mga bagay na um, nung una parang, kaya ko pa ba? Meron pa ba? May maihita pa ba? Ngayong buwan na to, yes. May, mag- may lalabas, may mag-arise, no? Especially sa ating career and finance. Yung sun, ang araw ay pupwesto sa ating work zone this month. So yung mga job performance natin will be spectacular, it will be stellar. Talagang malaki ang bunga, malaki ang ilalago, malaki ang pagganap. Ano? Most especially yung solar eclipse on September twenty-one, magkakaroon po yan ng uh, mag-bring sa atin ng new position or new job offer. Uh, pwedeng, kaya maging open tayo sa mga posibilidad at mga oportunidad. Kaya ngayon, kung may hinihintay ka na parang, uy, aumento sa sahod, o paggalaw, o tumawag, text, chat, at talagang mabigat na, hirap na hirap ka na, sabi ng spirits mo, yes, this is the month na gagaan na to. Most especially kasi dalawa ang ten mo. two ten is all about ending a cycle. Patapos na paghihirap at pagka, pagkalugmok, pagkabagsak, pagka, um, pagkalubog sa kumunoy. Dalawang mahirap na ten ang matatapos this time. Pati ganun din ang iyong mga hardships when it comes to money, when it comes to health, when it comes to um, our, our, our struggles every day, no? Ngayong buwan na to gagaan na yan. So congratulations sa ating lahat, Virgo. Clarify natin ito si Ten of Wands being clarified by you have the Judgment card. Yes. Wow, wow, wow. Nakita mo siya parang pinagpasa Diyos niya. Sabi niya, God, lahat po ng hirap, lahat po ng hinihintay ko, lahat po ng ginagawa ko, kayo na pong bahala, no? Parang sabi niya, tinataas ko na po sa inyo and everything that I'm doing ay for the greater good. Gagawin ko lang po yung makakaya ko, kayo na pong bahala. And this Judgment card talagang, judgment's all about rebirth, no? Parang napa, napa-reflect ka. This is also a card of reflection eh. Kasi on lunar eclipse po, on September seventh, meron tayong time for rest and reflection. So parang mapapatanaw ka, parang ano na ba yung ginawa ko dati? Ano na ba yung mga pinagsumikapan ko? Ano nang, ano nang development? Ano nang lagay? Ano nang kakahinatnan? So parang napapatingin ka, napapa-look back ka, napapa-throwback ka, and you're trying to, sell, to trying to tell yourself na, ah, okay, now, si God na ang bahala dito. Gagawin ko yung makakaya ko. Ipupush ko pa to because nakita ko na malapit ka na sa ending ng problemang ito. Malapit ka na sa moment na makukuha mo na yung good answer, good call, or good feedback from someone.
At yung bigat na dinadala mo matapos na, may elevate na. God is giving you the good time this time, okay? In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Gusto mo talagang matapos na hirap na hirap ka na. I'm seeing here na parang hintay ka ng hintay and then sabi mo parang parang nawawalan ka na ng pag-asa, nawawalan ka na ng drive to move forward, nawawalan ka na ng hope na magbabago pa ba ito? May, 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 may mararating pa ba ito? Pero sabi ng spirits mo, yes. Because this month, Virgo, on our sign, talaga namang may mga paggalaw pagdating sa ating pwesto, pagdating sa ating trabaho, pagdating sa ating kaperahan. Especially, sabi ko nga sa inyo kanina, merong significant change sa ating financial gains. So kung ngayon eh nararattle kasi yung kaperahan, magbabago yan, okay? Dulo na to, rurok na to ng pain. Tong August, siguro pagod na pagod ka, hirap na hirap ka sa uh, kadusahan, sa iyong kaperahan, sa iyong mga pangarap. Nakita ko na rurok na yan. Pagdating ng September, gagaan na yan, okay? Don't worry. The Ten of Swords being clarified by, you have the Five of Swords. Dalawang five, five, five is all about change. Nagbabago na. So, sabi ng spirits mo, wag mo nang, wag mo na masyadong problemahin pa yung mga bagay-bagay. Don't self-sabotage ha. Wag mo masyadong isipin yung nega. Da- dapat lagi mo isipin yung kagalingan mo, yung kalakasan mo. Okay? This is the right time for you to really rest. Uh, ano, may mga lunar eclipse tayo for the month. Meron tayong solar eclipse pa. So, dalawang kambal na eclipse, magkaiba. Isa, isa sa Pisces, isa sa Virgo. And it will really ask you to really calm down, relax ka lang. Huwag mo nang isipin yung mga pangit, huwag mo nang isipin yung mga nega, no? Ang isipin mo na lang yung mga bagay na magaganda. At doon ka unti-unting makakabangon. Kapag lagi mong pinapansin yung pangit, lalo mong minamaximize sa buhay mo yung pangit. Kaya lalo ka mabubwisit, lalo mong isipin na hindi ka magaling, na hindi ka nag-a-advance, kasi nga yung binibigay mo na energy, yung negativity. Ngayon, bumangon ka, huwag mo isipin yung mga dapat mong gawin, dapat asikasuhin. Laging nega ang una. Kailangan positive muna para umayon ang lahat sa'yo, okay? Ngayon, sabi ng spirits mo, huwag ka na mag-overthink, huwag ka na minsan mag-worry, huwag mo na minsan, means, huwag mo na minsan i-overanalyze yung mga bagay-bagay, okay? Importante yan. Don't overanalyze para magawa mo ng tama at ma-enjoy mo yung proseso. In the area of what you need, you have the Ace of Cups. You have to cultivate your heart this time. Talagang pag, puro pagmamahal, relasyon, pakikipag-ugnayan sa ibang tao, yun ang mahalaga sa iyo this time, Virgo. Okay? Nakita ko rin this month, it's all about your relationships. Huwag ka mag-alala sa mga Virgo dyan na naghahanap ng pag-ibig. Sun moves to Libra on September twenty-two sa ating um, buwan, sa ating buwan. Ano? Sabi ng spirits mo, romance is a significant period this time. So ngayon, parang may papasok na bagong pag-ibig sa inyo, um, magbibigay ng kilig, saysay, energy, ano? But for some talaga nakita ko bagong trabaho. So may papasok na bago sa'yo, na magpapa-excite, bubuhay, magpapaganda ng iyong Setyembre sa ating buwan. Kaya magalak ka, ano? For some sa inyo naman, Nakita ko na kung medyo stagnant o parang nabobore ka na sa trabaho mo ngayon, huwag ka mag-alala, this September, sisigla ka. Because some new exciting opportunity will come na magpapabisi sa'yo, magpapataas ng iyong sahod, o magpapaganda ng iyong pwesto sa ginagalawan mo at magiging exciting ang buong September. So don't worry, happy card, happy cup is here telling you magiging okay ang iyong puso para sa buwan na ito. The Ace of Cups being clarified by you have the Ten of Pentacles. Wow! Long-lasting um, uh, opportunity, long-lasting blessing, long-term money. Ano? Nakita ko itong papasok na to. Kaya huwag ka mag-alala sa mga Virgo dyan na naghahanap ng trabaho ngayon o pumipila o naghihintay. You're waiting for something to arrive. You've been waiting for so long. Nakita ko na yan, Virgo. Ako din, may mga hinihintay ako sa buhay ko. And sinasabi ko, kaya pa ba, kaya pa ba, kaya pa ba maghintay? May darating pa ba? Yes, may darating. Ito ng kumpirmasyon. Ace of Cups, you'll be happy this month. Sa September hanggang sa dulo ng Setyembre, abangan mo yung mga papasok na ikakagalak mo at yun ang magiging panimula mo. Nakita ko parang susi ito para sa long-term money mo, long-term gains, long-term um, na karera, no, na hindi mawawaglit sa'yo. Feeling ko hanggang sa mag-retire ka, pinapakinabangan mo to. Kaya talaga life-changing tong September twenty twenty-five eh. It will prompt you to something na talagang pangmatagalan. Kaya sipagan mo ha. Nakita ko rin dito na with a solar eclipse on September twenty-first, i-highlight ito yung iyong boses, ang iyong mga pananalita. Kaya please, uh, tayo ay maging maayos sa ating pananalita, maging soft-spoken tayo. Uh, isipin natin mabuti kung ano yung sasabihin natin para hindi tayo ma- ma-misinterpret kasi baka maka-apekto daw yan sa iyong long-term money, sa iyong career path, at saka baka makabago dun maka-apekto. So ngayon, cultivate the happy heart. Happy lang. Huwag ka masyado ma-stress, huwag ka masyado mabugbog sa mga pagod at takot mo because baka maapektuhan daw yung long-term mo. So ngayon, sabi ko sa iyo, Virgo, kailangan mo i-rewire ang isip at puso mo. Always be happy this whole September para yung mga long-term na kailangan mo sa buhay mo ay makip mo for a very long time at hindi siya maapektuhan, okay? Very, very important yan. Isa puso mo, isa isip mo, okay? Bantayan ng dila, bantayan ng dila. Baka makapanakit tayo, matalas pa man din tayo magsalita <laughs> minsan. Lalo na kung nagko-comment tayo, nagbibigay tayo ng opinion, ano? Gabayan natin ating dila, okay? Most especially here, you have the Ace of Pentacles, talaga namang pera, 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 opportunity, opportunity, opportunity para sa atin. Kaya feeling ko talaga sinisipagan mo eh. Binibigay mo ang lahat mo this month eh. Parang sabi mo, sige, pupush ko to, wala akong time para magpakahayahay dito o magpaka-relax. Gusto kong gusto kong ibigay ang lahat ko. Kasi parang sabi mo, malapit na eh. Konting push pa nandyan eh. And nakikita mo na yung money. Parang either some of you parang nirentahan, parang may kumuha ng serbisyo mo, may kumuha ng tulong mo, or parang na-promote ka, or a boss saw you and gave you a certain task, or may backer ka bigla, meron kang connection at hinila ka sa isang trabaho at nakita mo, uy, kaching-kaching yan, sige kunin natin. So, you're getting a new position, you're getting a new money na kaakibat nun, Well, kaakibat nun ay trabaho, kaakibat nun ay hard work, normal naman yan. Pag umaangat tayo sa buhay, umaangat din yung mga responsibilidad, umaangat din yung mga uh, obligasyon sa career o sa trabaho na kailangan talaga natin patunayan sa kanila that we deserve this opportunity or this money, no? Ngayon, huwag ka mag-alala, Virgo, yung hinihintay mo darating and it will give you the money, it will give you the push. Kailangan talaga pagsipagan, gawin mo para makapunta ka na sa goal na gusto mong tumbukin. Ito ay answered prayer ha, talagang renewed life mo ito, bagong-bagong buhay, bagong-bagong pag-asa. With the Ace of Pentacles, tulad nga sabi ko sa inyo kanina, meron kang bagong posisyon or new job offer at maging bukas ka lang sa mga bagong oportunidad. Kasi ngayong buwan na to papasok yan. Kaya kung medyo choosy ka, pakiramdaman mo, use your intuition para malaman mo yung para sa'yo. Siyempre, hindi naman lahat ng nagbukas na opportunity papasukin mo, di ba? Kasi kailangan mo rin tignan kung swak ba ako dyan, okay ba ako dyan. Pero ngayon, ang importante, inaalam mo at merong bukas, di ba? Napakagandang problema. At least may bukas na, na trabaho or work zone natin kasi nasa pwesto natin si Sun eh. Yung araw nakapwesto sa atin ngayon. Kaya yung mga job performance mo, nako, nako, napakaganda kasi mapapansin ka ni boss, meron ka ng oportunidad, ma- ma- mapapakinggan ka na, at saka parang smooth sailing when it comes to your dreams, when it comes to your goals. Okay? Ace of Pentacles being clarified by you have the Hierophant. Yes, talagang a, a person will help you this time. Alam mo, sabi ng um, astrology mo, clear communication can be expected this time, most especially at uh, eighteenth, September eighteenth, because Mercury um, uh, moves to Libra. So sabi ng spirits mo, kailangan ngayon, uh, maging ayos lang yung ugnayan mo with the boss, with the co-worker, with your supervisor, with your teacher, with your mentor, para makuha mo yung gabay nila at magkaroon kayo ng magandang ugnayan. Makakaasa ka na this month, you will have a clear communication. Kung meron kang gustong tanungin, meron kang gustong malaman, meron kang gustong i-follow up, meron kang gustong asikasuhin or interview, yan, interview or chat, uh, chat, chat, call, <laughs> text, or kahit anong pag-uusap or agreement or negotiation, huwag kang mag-aalala, magkakaroon kayo ng clear communication and everything will be smooth sailing para sa'yo, okay? Don't worry. In the area of your near future, you have the Empress card here. Sa Empress card, it's all about creation. Creation and self-love, self-care. It's all about you. So, sa kabuuan ng buong uh, September hanggang October, nakikita ko dito, Virgo, napapahalagahan mo ang sarili mo. Some of you, parang sobrang charismatic mo, sobrang ganda mo, sobrang gwapo mo, napaka-charming mo, no? So parang everybody is drawing in you. Parang napaka-magnetic mo this time with the Empress card here. Nakita ko rin dito na parang lahat ng subukan mo, parang gusto kong itry yan, gusto ko itry to, gusto kong abutin yan, makakaya mo. Na parang napakadali para sa iyo na simulan, napakadali para sa iyo na trabahuhin. Parang kung ano yung passion mo today. Halimbawa, balak kong magganchilyo today, try ko yan, gagawa mo. Ay balak kong mag-try mag-computer games, try mo. Ay balak kong uh, mag-kumpuni ng bubong, itatry mo. So, parang this, uh, this is a month for creation, a month for trying things, and a month for you to really believe in yourself na kaya mo. Okay? Sabi ko nga sa inyo kanina, these two eclipse, uh, solar eclipse and lunar eclipse, will tell you to really have self-care.
Empress card's all about self-care, self-love, self-affection. Kaya pahalagahan mo yung sarili mo ha. Magpa-parlor ka, magpaganda ka, bumili ka ng damit, bumili ka ng sapatos, anything that makes you feel good. Gawin mo yan ngayong buwan na to para magkaroon ka pa ng energy for the October period na, ay, kaya ko to, kaya ko yan kasi you feel good. Once you feel good, you will do everything na okay. Okay, Virgo? The Empress cards being clarified by, you have the, te- the King of Pentacles. Okay. Sabi ng spirits mo, maging sigurista ka pagdating sa pera mo ha. Hindi pwedeng labas ng labas o pasok ng pasok. Simplihan mo lang daw ang buhay. Simplify your life. Kung kaya naman ganto, ganto lang. Maging practical ka rin sa mga approach mo, no? Para, nakita ko kasi dito na huwag kang kikilos ng patalo. Very, very profound, no? Huwag kang kikilos ng atras o uh, pa, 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 konti-konti o kaya hindi ka ganun ka sure sa ginagawa mo. Kailangan kahit paano sinisiguro na, ay, mananalo ako dito. Ay, may chance ako dito. Kailangan sa bawat action, alam mong love mo yon at saka may nilalaan kang quality amount of sigurista uh, effect sa ginagawa mo na yan. Okay? In the area of your challenge, bigyan kita ng two cards. Una-una, you have Wondrous Universe, Walk in Beauty. Yes, napaka-ano mo ngayon, napaka-charming mo this month. Kaya huwag ka mag-alala, everybody is drawing uh, their attention to you. Napaka-magnetic mo this time. And reaching your destination. Yes, your light is shining brightly. Yes, yung mga bagay na hinihintay mo, yung pagkatapos ng isang bagay, yes, makatapos na siya with a ten of Wands. Tapos na tapos na yung bigat. And then, yung mga pain, sorrow, a tragedy, o kaya pagkalugmok, pag-iyak mo, katapusan na this time at gaganda na yan from now on. Okay? Kaya, reaching your destination, reaching the good outcome is here for you. In the area for divine, uh, of your challenge, you have the Moon card. Yes, ngayon siguro marami ka mga questions, parang kaya ko ba to, kaya ko ba yan, magagawa ko ba yun? Yes, magagawa mo, kaya listen to your intuition. Pag ito alam mong gusto mo, gawin mo. Pag ito na, parang may meron kang alinlangan, parang mm, kaya ko ba yan? Parang may, may something dyan, parang ayoko dyan. Listen to your heart, okay? Parang yung intuition mo napakalakas this time. We have very, very powerful Virgo season. Kaya parang kung meron kang gustong iwasan, meron kang hindi ayaw mong gawin, pakinggan mo yun because that is your intuition protecting you and guiding you. Ngayon, listen to that. Listen to your instinct and you will go no wrong, okay? Napakaganda ito para sa'yo. Para kahit na hindi mo naiintindihan, hindi mo gamay, pero kung tawag ang damdamin, gawin mo. That is the right thing to do, okay? The Moon cards being clarified by, you have the Temperance card. Yes, Temperance card is all about you waiting, waiting, uh, waiting patiently. Okay? Sabi ng spirits mo, huwag kang mag-alala, protektado ka naman. Archangel Michael is here telling you na lahat ng gagawin mo, protektado, uh, asensado, at saka suportado ng iyong spirit guides, ng iyong angel guides ni universe. Kaya ngayon, daanan mo lang ha. Uh, nakita ko rito na may mga kailangan kang asikasuhin daw na matagal, mahaba, um, talagang kailangan ng sigasig mo, your hard work nga is paying off this time. At huwag kang mag-alala kung ano man tong pagod mo at pagkayod mo, may magandang kapalit ito at saka may reward na naghihintay for you. Ma- nakita ko rito, matapos mo yan, kailangan mo lang talaga mag-move forward. Huwag kang hihinto ah, huwag kang bibitaw, huwag kang mag-quit because kapag nag-quit ka, sayang. Kasi nakita ko na malapit na, malapit nang magkaroon ng magandang bunga yung pinaghihirapan mo at pinagkatiyagaan mo. Kaya ngayon, don't stop. Huwag kang bibitaw bigla, okay? Napakahalagang challenge ito for you. In the area of your fortune, bigyan kita ng fortune teller cards. You have your intuition is your greatest st- strength. Trust it. Yes. Ito talaga yun. Sabi ko sa inyo kanina ba kanina, yung intuition mo, yung kutob mo, yung gut instinct mo, ang iyong gift. Kaya pakinggan mo lagi yan kung para may tama, may mali, listen to that. Okay? Another message you have, beware of hidden truths, they will soon be revealed. Yes, kapareho ng moon. May mga bagay na nakatago sa'yo, may mga bagay na hindi mo naiintindihan. Huwag ka mag-alala, lalabas din yan at, in, in the surface, malalaman mo din yan at magiging malaya ka din sa mga bagay na hindi mo alam. So ngayon, hayaan mo lang pag hindi mo gets, hayaan mo lang pag hindi mo naiintindihan. Sa, dat- sa darating na panahon, lalabas din yan at mauunawaan mo lahat-lahat uh, all together, okay? Another message you have, a magical journey is about to begin. Prepare yourself. Yes, talagang moment natin to to shine. Magical moment to. Bigyan kita ng magical dust, magical dust, um, manifestation dust for all of us this Virgo, uh, this September for all of Virgo, and everything that we want will come true. Napakaganda for all of us. So yung fortune, ito ka nga, yung iyong struggle matapos na. Yung pinaghihirapan mo, yung pinaglulugmukan mo, patapos na patapos na yan, huwag ka mag-aalala. Uh, ito na yung simula ng pagbangon mo. Some of you, parang walang pera this time, walang panggastos, walang pondo. Uh, siguro some of you, parang nanggaling pa sa sakit, nanggaling pa sa parang humina yung, yung stamina ngayon, makakabawi ka na, lalakas na yung katawan mo. Some of you, parang gusto na magbago ng diet, gusto na mag-try ulit mag-exercise, uh, mamili ng mga bagong gamit, mag-try ng bagong mga passion project or bagong mga pagkakaabalahan. Ano, parang kita ko crafting, gagawa ka ng scrapbook o lilinisin mo yung kwarto mo, magde-design ka ng kwarto, parang ganyan. So, this is the right time for you to really be creative at go, lumabas yung iyong kagalingan. Your power, our power, Virgo, is really about analytical, systematic, logical, practical, perfectionist. Power mo ngayon ang maging perfectionist. Kaya bumangon ka na. Ito na yung time. Nakita ko rin na may tutulong sa'yo. Sabi ko sa'yo, di ba kanina, there's something, a mentor, a teacher, professor, or a boss or supervisor ang tutulong sa'yo, magbibigay sa'yo ng opportunity to, parang promotion or talagang job offer this month na magpapalago ng iyong kaperahan. Kaya huwag kang mag- huwag kang malungkot, huwag kang um, ma- ma- <laughs> ma-sorrow dyan o mag-emo sa gilid because help is coming. Aangat ka na, makakawala ka na sa hirap mo sa buwan na ito, okay? Nasa area siya ng fortune, kaya sobrang saya ko for all of us. Okay, the Five of Pentacles being clarified by, you have the Ten of Wands. Yes, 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 yes. Yung hirap at struggle, ending na yan. Ending na yan. Agagaan na this time and help is coming. Yung pain and sorrow and uh, pagkapagod, pagka-burnout from all the hard work na ginawa mo, may kapalit na talaga yan. Especially sabi ko nga sa inyo, di ba kanina, na solar eclipse on the twenty-first and also um, Mars on the eighth house natin on September twenty-two, ay talaga magdudulot sa atin ng significant financial gains sa mga hard work natin. Kaya ngayon sipagan mo pa, Virgo, kayod pa, kayod pa kasi may kapalit na magandang pera dito sa bagay na ito. Okay?
In the area of your divine messages, you have, you are good enough. Okay? Napakaklaro. Full moon in Virgo, atin to. Kung ngayon pinagdududahan mo ang sarili mo, huwag ka magduda kasi you are good enough. You are perfect enough. You are great, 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 great ka, Virgo. Kaya huwag pagdudahan ang sarili, ilaban mo ang mga bagay na gusto mo. Okay? Another message of balance, spirituality, and practicality. Yes, yung mga bagay na pinagpasa Diyos mo, ipagpasa Diyos mo, idasal mo sa Kanya. Pero yung mga kilos mo sa lupa, kailangan practical, kailangan doable, attainable, reachable. <clears throat> Hindi pwedeng masyadong grandioso tapos hindi mo pala kayang aksyonan, hindi mo pala kayang panindigan, di ba? So kailangan yung kaya mo gawin. Yun ang practical. And spiritual, kasama mo ang Diyos. Kasama mo ang spirit guides mo, kasama mo ang, ang iyong uh, spiritual power this time. So, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ngayon, gawin mo yung mga kaya mo and let God do the rest. Okay? Napakagandang payo for you. In your divine message, you have Queen of Cups. Yung puso mo ang ingatan mo this time. Nakita ko talaga may paggalaw pagdating sa iyong romance, no? May pag-ibig na papasok. So, congratulations sa ibang Virgo dyan. For others, nakita ko na tatatag ang inyong pag-ibigan with your lover, with your family, with your connections, with your loved ones. Talagang titibay yung connection mo at pagmamahal sa iba't ibang tao sa paligid mo. Kaya, don't be wor- don't be uh, sad kasi nakita ko talaga na your support group will be here para palakasin ang loob mo. Hindi ka nag-iisa, hindi ka solo, hindi ka malungkot kasi nandyan yung mga taong papaligaya sa'yo at susuporta sa'yo. Ngayon, sabi ng spirits mo, follow your heart ha. Sundin mo ang puso mo, sundin mo ang tinitibok ng puso mo. Kasi yan ang magdudulot sa'yo ng pangmatagalang kaligayahan, pangmatagalang romance, at pangmatagalang blessing. Your heart will lead you to your intuition, and your intuition will lead you to your blessings, lifelong blessings, okay? Queen of Cups being clarified by you have the Seven of Cups. Yes, basta sundin mo ang puso mo, makikita mo, magbubukas yung mga tamang pinto para sa'yo. Very, very profound, no? Kapag sinunod mo yung mga bagay na talagang malapit sa heart mo, yung passion mo, yung love mo, unti-unti mo nakikita nagbubukas ang mata mo sa mga pintuang, ay, pwede kong gawin yan, pwede kong gawin to, pwede kong gawin yon. Lahat open, lahat okay. Kasi nga, you're, you're really going on with your loyal. Loyal ka, Virgo eh. Loyal tayo, di ba? So kung ano yung gusto mo, doon mo makikita yung mga potential at doon mo makikita kung ano yung mga uh, practical at saka mga uh, diskarteng malupit para mapakinabangan mo yung mga bagay na gusto mo in its full advantage, okay? Napakaganda for all of us. Ito ang outcome mo for this month. Ano kaya yan? But first, bigyan mo na kita fortune cards. Una-una, wishbone. A wish is granted. Wow, yes. Beautiful, beautiful, beautiful. Another card you have dog barking, advice from a friend. Makinig ka daw sa payo ng kaibigan mo this time. Makakatulong daw yan sa'yo para malinawan ka at hindi ka mag-quit para lumakas ang loob mo. Another message, you have harp, great happiness. Yes, ngayon buwan na ito talagang total, total happiness for all of us. Congratulations. Another message, you have owl, good advice from a wise person. Yes, talagang dalawang beses kang sinabihan na makinig ka daw sa mga payo, sa mga kaibigan mo, sa loved ones mo, saka mo timbangin bago ka kumilos. Okay? Napaka-importante. Advices from the people that cares for you ang importante for you. Okay?
Ang outcome natin for September twenty twenty-five bago tayo pumasok ng October, ito yun, ano kaya yun? But first, bigyan, uh, paalala ko lang sa'yo, meron pa tayo isang tanong, ihanda mo na. So, sasagutin ko po yan after this. Ang outcome of Virgo, you have, wow, the Four of Pentacles. This is about you gaining financial independence, financial stability at the end of September. Talagang lumago yung trabaho mo, yung negosyo nyo po, magiging stable na yan. Meron na kayong uh, regular clients or nagiging consistent na po yung inyong kaperahan. Sabi ko nga sa inyo, Mars ay papasok sa ating eighth house on twenty-second, kaya yung kaperahan sa outcome mo talagang lalago, lalaki at magiging stable na yan. So congratulations. Uh, nakita ko rin that romance, pagdating sa pamilya, pagdating sa pag-ibig, stable na yan. At iyayakapin mo na lang yung mga bagay na importante. Yung mga temporary sa buhay natin, yung mga panggulo, mga distractions, bibitawan mo yan at very, very focus ka sa paglago ng iyong pera. This month, sabi ko nga sa inyo, yung job, ex- job performance natin talagang lalaki, lalago. At nakita ko magre-reflect yan sa iyong kaperahan, sa iyong sweldo, sa iyong earnings, at sa iyong mga ipon. So napakaganda. Talagang nakita ko mabibili mo na rin yung mga kailangan mo, mapaprovide mo na yung needs and bills, at saka parang may panggastos ka everywhere. So napakaganda, stable na ang iyong kaperahan this time. The Four of Pentacles being clarified by you have the Chariot card. Wow! Chariot card po, it's a card of success. Ibig sabihin ko, anong ginagawa mo ngayon, ituloy mo lang, magbubunga yan ng maganda at dire-diretso ang tagumpay. Ngayon, huwag ka hihinto, huwag ka susuko, huwag kang atras abante, ilaban mo yan ha. Kasi ang, ang ending mo, magbubungang mga resulta, uh, financial uh, integrity, financial uh, independence and uh, stability, at saka pagdire-diretso ng tagumpay. Kaya huwag hihinto, huwag susuko. September hanggang October, napakaganda ng ating reading, napakaganda ng ating kapalaran. So Virgo, this is your September twenty twenty-five. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. You have You have one, mabilis lang to ha, one and two. Bigyan din kita ng angel card. Dahil ang angel mo ngayon, nasa tabi mo ngayon, clarifying this question, okay? You have one and you have two. Okay, Virgo, open your eyes. Inhale and exhale the answer to your question. You have the Star card in reversed. You have the Queen of Pentacles upright. You have it's up to you. And you have within the next few months. Yung question mo, malinaw na malinaw, sabi ng angel mo, within the next few months pa ang resulta. Pero ngayon, trabahuhin mo ha. Pero it's up to you daw kung gusto mo o ayaw. Parang binibigyan ka ng power ng ating angel na gawin mo yung gusto mo. Kung yan ang gusto mo, go push. Magiging maganda rin yan. Pero kung ayaw mo, okay lang. Because napakaganda dito, sabi ng spirit guides mo, you have the Queen of Pentacles, magbubunga yan ng maganda. It's a good result for you. Uh, uupo ka rito, very, very happy, very, very um, fulfilled, ika nga. Pero with the Star card, parang nawawalan ka na ng pag-asa o nawawalan ka na ng gana or hope na mangyayari yan. Ngayon, kumapit ka pa kasi napakaganda ng outcome nito. It's gonna be beautiful, beautiful for all of you. At ang sagot ay yes. Pero ngayon, hintayin mo pa ha, kasi mahaba pa yung period. Within the next few months pa daw ang talagang ultimate labas nito para sa'yo. Okay? So Virgo, that is your uh, isang tanong, isang sagot, and also your September twenty twenty-five reading. Hopefully po nakaresonate ka. Comment down below na I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Virgo. I love you. This has been James, so James Tarot P H. God bless everybody.